Ang pagsusuri ng Hankyoreh sa datos ng National Police Agency na nakuha ng mambabatas ng Democratic Party sa Seo Byung-hoon na miyembro din ng National Assembly's Health and Welfare Committee ay nagbunyag na sa taong two thousand twenty-three, twenty-four point six percent ng mga murder at attempted murder ay tinarget ang kanilang dati o kasalukuyang asawa, kasintahan o live-in partner. Ang mga bagong inilabas na statistic ng pulis ay nagpapakita na isa sa bawat apat na murder ay sa pagitan ng intimate partners. Ayon naman sa datos na inilabas ng United Nations, noong two thousand twenty, eighty percent ng homicide victims ay mga lalaki worldwide. Pero sa gender ratio ng mga intimate partners homicide, eighty percent ng mga biktima ay babae. Merong tatlong common reason kung bakit nahahantong ang spouse violence sa krimen, tulad ng agawan sa marital property, perpetual marital violence, at jealousy. Alin kali sa tatlo ang naging dahilan ni Noh Eun-hee para umabot sa krimen ang pagsasama nilang mag-asawa? Si Noh Eun-hee ay pinanganak noong nineteen seventy. Ito ay nanirahan sa Pocheon na isang inland city na nasa hilagang silangang parte ng probinsya ng Gyeonggi Province sa bansang South Korea. Noong December nineteen ninety-one, ang twenty-one years old na dalaga ay nagpakasal sa isang businessman na nagngangalang Mister Kim. twenty-four years ang agwat ng edad ng dalawa. Ang masaganang pagsasama ng mag-asawa ay biniyayaan ng panganay na anak na babae noong nineteen ninety-three at nasundan ng anak na lalaki pagkalipas ng isang taon. Hindi nagtagal, nalugi ang kanilang business at nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon. Laging nagiging dahilan ng pag-aaway ng mag-asawa ang maliit na kinikita ni Mister Kim. Hindi na nito naibibigay ang maluhong buhay na gusto ng kanyang asawa. Wala ring nakikitang pagbabago sa takbo ng kanilang business na nagbibigay ng matinding stress sa lalaki. Eventually, ang kanyang negosyo ay nagsara dahil sa kanyang malaking pagkakautang. Nagdesisyon si Mister Kim na maggawa ng fake divorce paper para protektahan ang kanyang mga property. Ang bahay nito sa Sinbuk Mayon, sa Pocheon, ay na-transfer sa pangalan ng asawa nitong si Noh Eun-hee bilang alimony. Tulad ng kanilang usapan, binenta nila ito sa halagang three hundred fifty million won o fourteen million pesos. Hindi naman ginawa ni Eun-hee ang usapan nilang ibibigay ang pera sa ninety-one years old niyang biyenan na si Charmo Ugay. Kahit pilitin pa ito ng asawa, dahil sa simula pa lamang, wala na itong planong sundin ang kanilang usapan. Gumawa rin ito ng pekeng dokumento para hindi makuha ng matanda ang pera sa kanya. Sinasabi namang nag-forge ng kasulatan ang matanda na ang naturang property ay niregalo niya sa kanyang anak at sa una nitong asawa. Patunay di umano na walang karapatan si Eun-hee sa naturang property. Dahil sa naging problema sa pera, tuluyan ang naghiwalay ang mag-asawa. Noong May two, two thousand eleven, pinuntahan ni Eun-hee ang dating asawa. Binilhan pa nito ang lalaki ng aloe vera drink saka nilagay sa refrigerator. Makalipas ang ilang sandali, nilabas ni Miss Chai ang naturang inumin saka tinikman.
Dahil sa hindi kaaya-ayang lasa nito, agad itong niluwa ng matanda at ibinalik ang inumin sa loob ng refrigerator. Dahil sa hangover, agad na ininom ni Mister Kim ang malamig na aloe vera drink noong madaling araw ng May nine. Hindi nagtagal nakaramdam ito ng matinding pananakit ng tiyan. Agad itong sinugod sa hospital kung saan ito binawian ng buhay. Ayon sa attending physician, ang cause of death nito ay pneumonia. Nag-launch ng investigation ang mga pulis para alamin ang tunay na dahilan ng pagkamatay ng sixty-five years old na lalaki. Isang five hundred milligrams na inumin ang natagpuan nilang merong pesticides sa silid ng lalaki. Sinabi ng isang kaanak ng lalaki, si Mister Kim ay stressed dahil sa pagkalugi ng kanyang business. Sa katunayan, meron di umano itong seventy million won o two point eight million pesos na loan na ipinasok nito sa kanyang negosyo. Nahihirapan din umano itong bayaran ang kanyang mga utang. Ayon pa sa kapatid na babae ni Kim, ito ay nakatanggap ng malaking halaga mula sa kanilang yumaong ama, pero nagkalubog-lubog ito sa utang dahil sa pagkalugi ng business nito. Isinara ng mga pulis ang kaso bilang suicide, wala din umanong foul play na naganap. Nakatanggap si Noh Eun-hee ng four hundred fifty million won o mahigit eighteen million pesos on behalf ng kanyang mga anak na siyang beneficiaries ng siyam na life insurance policies ni Mister Kim. Ang dahilan kung bakit ang biyudang si Miss No ang nakatanggap ng insurance money dahil ito ay nag-claim ng parental rights sa kanyang menor de edad na mga anak. Ang mga properties rin ay pinagkatiwala sa kanya dahil siya ang tumatayong guardian ng mga tagapagmana. Hindi rin naghinala ang mga insurance company dahil matagal na ang mga policies ng sixty-five years old na lalaki. Muling nag-asawa si Eun-hee isang taon matapos mamatay ang kanyang unang asawa. Ang bago nitong karelasyon ay ipinakilala sa kanya ng isang kaibigan. Hindi naging maayos ang pagpoproseso ng kanilang kasal dahil hindi pumapayag si Miss Hong na makasal ang binata nitong anak na si Mister Lee sa babaeng biyuda na merong dalawang anak. Wala nang nagawa ang seventy-nine years old na ginang nang nabuntis si Eun-hee. Noong March two thousand twelve, ipinarehistro ng dalawa ang kanilang kasal at naging opisyal na mag-asawa. Bago matapos ang buwan ng November sa kaparehong taon, muling bumalik sa puder ni Missus Hong ang anak nitong si Mister Lee at matapos ang isang linggo pumisa na rin ang bago nitong asawa. Tradisyon na sa South Korea na ang tumatayong pinuno ng pamilya ay ang lalaki. Ang responsibilidad din ay pinapasa sa panganay na anak na lalaki pag pumanaw na ang padre de pamilya. Kadalasan ding mas malaki ang iniiwang pamana sa mga panganay na anak dahil ang mga panganay na lalaki ay mailigal na pananagutan sa pangangalaga ng kanilang mga matatandang magulang.
Dahil sa tahasang pagpapakita ng matanda na hindi niya gusto si Eun-hee para sa anak, hindi nito pinapansin at kinakausap ang babae. Masama rin ang loob ni Eun-hee sa matanda dahil sa pagtutol nito sa kasal nila ng anak nito. Hindi rin kinakain ng matanda ang niluluto nitong kimchi stew, sinasabing merong insidente na tinabig nito ang pagkaing hinain ni Eun-hee sa lamesa. Lumipas ang ilang buwan mula nang lumipat ang mag-asawa, binigyan ni Eun-hee ang biyenan ng Bakchos. Ito ay non-carbonated South Korean energy drink. Pinakiusapan niya ang matanda na inumin ito dahil ito di umano ay maganda sa kanyang kalusugan. Hindi naman naghinala ang matanda at ininom ang naturang energy drink. Nang nagreklamo ito sa matinding sakit ng tiyan, hindi agad sinugod ni Eun-hee sa hospital ang matanda. Binawian na ito ng buhay bago pa makarating sa hospital noong January two thousand twelve. Ang sinasabing cause of death nito ay acute pneumonia. Tinanggap ng maluwag sa kalooban ng pamilya ni Missus Hong ang kanyang pagkamatay. Iniisip nilang pumanaw ito dahil na rin sa katandaan. Pitong buwan matapos mamatay ang kanyang biyenan, ang pangalawang asawa naman ni Eun-hee ang pumanaw noong August sa kaparehas na taon. Tulad ng ina, ang tinuturong dahilan ng pagkamatay nito ay pneumonia. Nakatanggap ng five hundred thirty million won o mahigit twenty-one million pesos si Eun-hee on behalf ng kanyang one-year-old son na siyang beneficiary ng death insurance ni Mister Lee. Dahil ito ay menor de edad, legally merong karapatan ang ina nitong mag-manage ng pera ng bata. Nagsimulang magduda si Olke na nakababatang kapatid na babae ni Mister Lee dahil sa paraan ng paggastos ni Eun-hee ng pera na walang anumang palatandaan ng pagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang asawa. Nang naisip nito ang detalye ng biglaang pagkamatay ng kanyang kapatid, ang mga impormasyon na sinabi ni Eun-hee ay malabo at walang katuturan. Meron ding ibang tao ang nagsabi na baka ito ay naglason, na ayaw paniwalaan ng babae dahil alam niyang masaya ang kapatid sa piling ng bago nitong asawa at ang isang taon nitong anak na lalaki. Minabuti nitong pumunta sa insurance company para alamin kung nakakuha ng insurance money ang asawa nito. Nagkataon na ang nakausap nitong empleyado ay meron ding hinala dahil sa magkasunod na pagkamatay ng miyembro ng kanilang pamilya. Muling sinuri ng mga ito ang insurance policy na kinuha ni Eun-hee para sa kanyang asawa at ang insurance payments. Napag-alaman ng mga ito na nag-claim na rin si Eun-hee ng death insurance ng una nitong asawa, isang taon lamang ang nakalipas. Agad na sinabi ng babae ang kanilang hinala sa mga pulis at ibinigay ang ilang documents na nakuha niya sa insurance company. Pinag-aralan ng pulis ang mga relevant documents at nagsimula ng isang internal na investigasyon. Sinuri rin ng mga pulisya ang medical records ng pumanaw na unang asawa, pangalawang asawa at biyenan ni Eun-hee. Mas lumalim ang hinala ng mga opisyal dahil ang naitalang cause of death ng tatlo ay pneumonia.
Nagpunta ang pulisya sa Soonchunhyang University College of Medicine at kinausap nila si Professor Hong Seong na bihasa sa larangan ng poisoning treatment. Dala rin nila ang medical records at death certificates ng mga hinihinalang biktima. Ayon kay Professor Hong Seong, meron di umanong mataas na posibilidad na ang tatlo ay namatay dahil sa gramoxone. Ito ay isang tatak ng paraquat na highly toxic herbicide na ginagamit para makontrol ang pagdami ng weeds at damo. Ito ay karaniwang ginagamit ng mga magsasaka. Ito ay nagdudulot ng malubhang pamamaga at pinsala sa mga kalamnan, lalo na sa baga, na nagreresulta sa mga kondisyon tulad ng pulmonary fibrosis. Ang Pesticide Poisoning Research Institute sa Cheonan Hospital na affiliated ng Soonchunhyang University na nasa South Chungcheong Province. Ito ang pinakamakapangyarihang institusyon sa mundo na may kaugnayan sa pagkalason sa pesticide, ay nagulat na ang nasawi ay may pneumonia. Napagpasyahan na ang mga pangyayari na humantong sa pagkamatay ng mga ito ay kahina-hinala. Para masigurado ang kanyang theory, nagbigay ng rekomendasyon si Professor Hong na magsagawa ng autopsy. Maaari din umanong makakita pa ng trace ng chemical sa katawan ng mga ito. Hindi tulad ng ibang pesticides, ang paraquat ay hindi lamang nananatili sa katawan ng biktima sa loob ng mahabang panahon, ang component din nito ay madidetect sa lupang pinaglibingan ng biktima kung susuriin. Gumawa ng official document ang professor na nagsasabing ang autopsy ay kailangan maisagawa. Nakalagay din dito ang parte ng katawan ng biktima kung saan matatagpuan ang naturang lason tulad ng lungs. Gayunpaman, nababahala ang mga pulis dahil ang dalawa sa hinihinalang biktima ay nakremate na. Isang taon at anim na buwan na rin ang lumipas matapos mamatay ang ina ni Mister Lee na inilibing sa tradisyonal na paraan ayon na rin sa kagustuhan nito. Pinuntahan ng pulisya ang naulilang pamilya ng matanda para humingi ng pahintulot na hukayin ang bangkay nito para ma-autopsy. Ipinaliwanag din ng mga opisyal ang kanilang suspicion. Sa simula ay hindi sumasang-ayon ang mga naiwanang anak ng matanda, pero dahil sa matyagang pagpapaliwanag ng mga pulis, pumayag na rin ang mga ito. Nag-organized ang mga pulis para ma-exhume ang katawan ng ginang. Nakakagulat na makalipas ang isang taon at anim na buwan, hindi pa rin ito naagnas at meron pa ring nakuhang dugo sa katawan nito. Dahil dito mabilis na naisagawa ng National Forensic Service ang autopsy ng ginang. Nakakuha rin ng sapat na sample para sa kinakailangang toxicology. Eksakto ang sinabi ng professor, natagpuan ang trace ng gramoxone sa katawan ni Missus Hong. Dahil na rin sa kooperasyon ng pamilya nito, napatunayan na ito ay hindi namatay sa natural cause, kundi sa murder. Hinihinalang ang gramoxone ay hinalo nito sa pinainom na energy drink sa biyenan nito. Ang pagdadala naman nito ng aloe vera drink sa unang asawa ay patunay na kalkulado ang mga hakbang ng ginang. Pinili niya ito para maitago ang kulay at amoy ng highly toxic chemical. Hindi nagtagal napansin na rin ng mga pulis ang pattern ng krimen ni Miss NOH EUN-HEE.
Ang sumunod na hakbang ng mga pulis ay alamin kung sino ang nagbigay ng nakakamatay na kemikal sa matanda. Kailangan din nilang patunayan kung ito nga ay si Miss No. Napag-alaman din ng mga pulis na noong August two thousand fourteen, ang nag-iisang anak na babae ni Eun-hee ay nag-collapse ng tatlong beses at dumadaing din ito sa matinding sakit ng tiyan. Agad itong sinugod ng ina sa University Hospital sa Seoul. Minabuti ng mga pulis na isend kay Professor Hong ang medical records ng dalaga. Ayon dito, ang mga symptoms ay katulad ng sa stepfather nitong si Mister Lee. Nag-advise din ang professor ng follow-up para mas matiyak ang kanyang hinala. Muling dinala sa hospital ang babae noong February two thousand fifteen sa kaparehas na hospital kung saan ito na-diagnose na merong malubhang lung disease. Muling sinuri ni Professor Hong ang medical record na natanggap nito. Napatunayang merong malaking possibility na ang babae ay nakapag-digest ng high toxic chemical na gramoxone. Nagsagawa rin ng sariling pagsusuri ang National Forensic Service Investigation. Natagpuan ang traces ng naturang pesticide sa dugo at urine ng dalaga. Ang totoong nangyari ay maaaring nanatiling sekreto ni Miss No, pero dahil kay Hong Seong, na isang professor ng nephrology sa Soonchunhyang University, ang mga ito ay tuluyang nalantad. Alas siyete ng umaga, noong February twenty-eight, two thousand fifteen, inaresto ng the Gyeonggi Provincial Police Agency Second Office Metropolitan Investigation Unit Violence Team one, si No Eun-hee, dahil sa hinihinalang involvement nito sa mga kasong murder, personal injury at insurance fraud. Sa ginawang pagsusuri sa bahay nito, natagpuan ng mga pulis ang isang gramoxone sa loob ng refrigerator, wheat flour sa likod ng istante na meron halong pesticide, at maliliit na amount ng pesticides sa iba't ibang parte ng bahay nito. Noong summer ng two thousand fourteen, bago madiskubre ang mga krimen, sinasabing hinahaluan na ng ginang ng small amount ng pesticide ang pagkain ng anak na babae na nineteen years old lamang. Kahit na hindi namatay ang dalaga, ito naman ay nagkaroon ng serious injury at ilang beses nadala sa hospital. Inamin din ng ginang na nakatanggap ito ng seven million won o mahigit two hundred eight thousand pesos dahil sa hospitalization insurance nito. Dahil sa mga ebidensyang nakuha sa kanyang bahay, nag-confess si No Eun-hee sa lahat ng krimen. Sinabi rin nitong siya ay maswerte na nahuli para matigil na ang kanyang krimen. Opisyal na kinasuhan ng mga pulis ang ginang ng mga kasong parricide, murder, attempted murder, personal injury, at insurance fraud noong March three, two thousand fifteen. Ang pesticide na ginamit ay nakumpirmang gramoxone na isang highly toxic herbicide. Ang paraquat component ay known sa mabilis na pagsira ng kidney at lung function. Ito rin ay merong high affinity para sa epithelial cells, para madali itong madigest. Ang mga taong nakakain ng merong high concentration ng gramoxone ay kadalasang namamatay dahil sa respiratory failure, kasunod nito ang multiple organ failure.
Dahil ito ay bound at hindi decomposed, ang pneumonia ang kadalasang sinasabing cause of death ng mga biktima. Ang gramoxone ay meron poison na maaring magdulot ng fatal injuries, kahit sa maliit na amount. Kadalasan din itong hinahambing sa tinaguriang King of Poison na cyanide. Dahil sa harmful effect nito sa mga tao, tinanggal sa merkado noong two thousand eleven ang naturang pesticide. Pero dahil sa powerful herbicide properties at mababang presyo, ito ay nabibili pa rin ng illegal. Isang practicing doktor ang nagpost ng isang blog tungkol sa nakakatakot na epekto ng gramoxone sa katawan ng tao na nasaksihan niya sa kanyang pasyente. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, dahil ang tatlong sinasabing biktima ay nagpakita ng symptoms ng pneumonia bago mamatay, hinihinalang sila ay palihim na binibigyan ng inumin na merong halong malaking amount ng pesticides. Hinalo din nito ang gramoxone sa harina, minasa ito saka pinatuyo, at dinurog ng pino para maging powder. Nagsimula itong maglagay ng naturang toxic powder sa mga niluluto nito noong April two thousand thirteen. Ang gramoxone ay may amoy na parang nabubulok na isda at dark green nitong kulay. Nagluluto si Miss No ng kimchi stew para maitago ang amoy at kulay nito. Natagpuan din ng mga pulis ang isang note na merong sulat kamay ni Mister Lee. Ito ay nagsasabing tingin niya, siya ay nakapag-intake ng pagkain na merong pesticide. Hinihinalang pinagplanuhan ni Eun-hee na unti-unting patayin ang pangalawang asawa para hindi paghinalaan ng mga pulis. Ang gramoxone ay lason na nakakasunog ng esophagus kung malaking amount nito ang makokonsume. Naglalagay ang ginang ng maliliit na porsyon ng naturang kemikal sa pagkain ng asawa para dahan-dahan itong patayin. Sinasabing ang dahilan ng pagpatay ni Miss No Eun-hee sa kanyang una at pangalawang asawa ay pera. Pinatay naman nito ang biyenang si Missus Hong dahil ayaw sa kanya nito at dahil minamaliit siya nito maging ang kanyang mga anak. Pagkatapos ay ginamit din niya ang kaparehong method para unti-unting lasunin ang anak na babae para makuha ang hospitalization benefits ng dalaga. Ang kanyang anak ay nagkaroon ng lung disease na nangangailangan ng habang buhay na gamutan. Magiging malaking impact din ito sa career na kanyang tatahakin. Ayon pa sa doktor ng dalaga, kung tumaas kahit na kaunti ang amount ng pesticide na pinapakain sa kanyang pasyente, baka namatay din ito tulad ng ama. Ang mahigit one billion won o mahigit forty-one million pesos ay ginamit ni Miss No Eun-hee para sustentuhan ang kanyang bagong luxurious lifestyle. Sa masusing investigasyon, napag-alaman ng mga pulis na ito ay namili ng ilang gold bullion o gold bars. Sinasabing nakareceive din ito ng V I P treatment nang bumili ito ng mamahaling sasakyan at bisikletang nagkakahalaga ng twenty million won o mahigit eight hundred thousand pesos.
Malaki rin ang ginagastos nito sa pagsa-shopping at na-enjoy nito ang pag-e-ski tuwing winter gamit ang kanyang ski resort membership. Nagkaroon ito ng ski instructor license dahil din sa kanyang skills at qualifications. Maaring ito ay nagkaroon ng maalwang pamumuhay kung nagpursige ang ginang na maging instructor kaysa ang pumatay. Matapos maaresto si Miss No, pinaghihinalaan ng mga pulis na ito ay isang psychopath dahil na rin sa bizarre crime method nito. Ayon sa ginawang diagnosis ng isang profiler, hindi psychopath ang babae. Ang mga krimen ay ginawa ng isang taong merong matinong pag-iisip para sa insurance money. During interrogation, sinabi ni Miss No na ang kanyang ex-husband ay patuloy na humihingi sa kanya ng pera kahit sila ay nag-divorce na noong two thousand eight. Umiiyak nitong sinabi sa mga pulis na lubos nitong pinagsisisihan ang nangyari sa kanyang anak. Nilinaw din ni Eun-hee na hindi niya intensyong patayin ang kanyang anak, nagawa lamang di umano niya ito dahil nabulag na siya sa pera. Pinaghihinalaang plano ding lasunin ni Miss No ang anak na lalaki pag nakatapos ito sa kanyang military service. Nadiskubre ng mga pulis ang insurance sa pangalan ng binata na nagkakahalaga ng three hundred million won o mahigit twelve million pesos. Nag-request din ang anak nitong babae na makita ang ina ng ito ay maaresto. Ayon sa detective, ang unang tinanong ng dalaga sa ina nito ay kung bakit niya nagawang lasunin ang sariling anak. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga pulis kung meron pang ibang krimen at kasabwat ang ginang. Dininig ang trial ni Miss No Eun-hee sa Uijeongbu District Court. Ang defendant suspect sa paglason sa limang katao sa loob ng ilang taon, kung saan tatlo sa kanyang biktima ay namatay. Ang anak nitong babae at ang biyenan sa unang asawa ay maswerteng nakaligtas. Sa kasamaang palad ang una at pangalawa nitong asawa, maging ang ina ng kanyang pangalawang mister ay pumanaw. Samantalang ang prosecution ay nagsagawa ng Crime Victim Rescue Deliberation at nagpasyang magbigay ng fourteen point three four million won o mahigit five hundred thousand pesos para sa relief funds sa mga naiwanang pamilya ng pangalawang asawa ni Miss No. six million para sa housing support, treatment, at living expenses ng babaeng anak ni Miss No. At three million o mahigit one hundred thousand pesos para naman sa living expenses ng ina ni Mister Kim na unang biktima ni Miss No. Hiniling ng prosekusyon na patawan ng parusang kamatayan ang nasasakdal. Hinihinalang pinagtangkaan din ni No Eun-hee na patayin ang ina ng kanyang unang asawa sa parehong paraan pero hindi ito nagtagumpay. Sinabi ng prosekusyon, ang defendant ay nakagawa ng mga krimen laban sa sangkatauhan gamit ang mga karumal-dumal na pamamaraan at kailangan itong permanenteng ihiwalay sa lipunan. Sinasabing walang matibay na evidence na nagtuturo kay Miss No na siya ang perpetrator. Ang key evidence ng prosecutor ay ang kanyang confession. Sa kabila ng ginawa ni Miss No Eun-hee sa anak na babae, humiling pa rin ang dalaga sa korte na patawan ng lenient sentence ang kanyang ina.
Noong August twenty, two thousand fifteen, hinatulan ng Uijeongbu District Court ang forty-four years old na si Miss No ng sampung taong pagkakakulong at inutusan siyang magsuot ng electronic anklet. Kabaliktaran sa hinahangad na kalayaan, during appeal trial, ito ay sinentensyahan ng life imprisonment ng Seoul Higher Court noong January fifteen, two thousand sixteen. Tinanggal din ang pagsusuot nito ng electronic anklet sa loob ng sampung taon. Na-reject naman ng Supreme Court ang appeal ng ginang. Ito ay nakulong sa Cheongju Women's Prison na nasa Seowon-gu, Cheongju-si, Chungcheongbuk-do, na nasa hilagang parte ng Chungcheong Province. Ang pagkakakulong ni Miss No Eun-hee ay hindi naging katapusan ng legal battle nito. Ang kanyang two years old son kay Mister Lee ay nilagay sa child care facility matapos siyang tanggalan ng parental authority sa bata. Ang mga asset at insurance money na nakuha ni Miss No ay hinati sa mga anak nito. Ang legal battle tungkol sa naiwang ari-arian ng pumanaw na si Mister Lee ay nagsimula. Tinalaga ni Eun-hee ang twenty years old nitong anak na lalaki bilang tagapangalaga ng kanyang nakakabatang kapatid. Sinasabing ginawa ito ng ginang para hindi mapunta sa mga kamag-anak ng asawa ang kayamanan nito. Bilang tugon, hiniling naman ng pamilya ni Mister Lee na huwag hayaan ng korte na magsama ang dalawang batang anak ng isang mamamatay tao. Wala na ni-release na public document kung kanino napunta ang mga properties ni Mister Lee. Nakilala sa South Korea si Kim Sun-ja bilang first female serial killer ng bansa. Pumatay ito ng limang katao noong nineteen eighty-six hanggang nineteen eighty-eight sa pamamagitan ng lason. Kahit na ito ay napatawan ng kamatayan, hindi naman siya ang huling female serial killer sa South Korea na merong kaparehong method. Si No Eun-hee ay isa nga bang simpleng housewife na naghahangad lamang na magkaroon ng marangyang pamumuhay? O isang diabolical na gustong tapusin kahit ang buhay ng kanyang mga anak para sa pera? Ang pesticide serial murders na muntik nang maging perfect crime ay nabunyag sa mundo. Tulad ng kasabihang kapag mahaba ang buntot, tiyak itong mahuhuli. Ang karumal-dumal na krimen ni No Eun-hee na tumagal ng tatlong taon ay natuldukan na, pero ang kanyang kasakiman ay patuloy pa rin. Lumaganap din sa media ang istorya ng buhay ng ginang at na-cover sa episode three hundred twenty-four ng Amazing Story Reality na pinamagatang Daughter-in-Law Suspicious Kimchi Stew. Nagbigay naman ng pahayag ang detective na humawak ng kaso ni Miss No, na si Lee Jong-hoon at si Professor Hong Seong tungkol sa paraquat poisoning sa sixth episode ng K B C series na Smoking Gun. Ang karakter naman ng actress na si Eom In-kyung sa S B S drama na National Death Penalty Vote ay base sa kaso ng ginang. Sinasabing si No Eun-hee rin ang naging inspirasyon ni Yeon In-suk para patayin ang una, pangatlo at pang-apat nitong asawa.